Now, let's go here in Don Quijote. Mm. Ito yung Don Quijote. Una, punta tayo ng sa taas. Pala. Taas pa. Ito yung uso dito. Oh. It's iPhone case film five fifty. Mm. Mm. This is, ito na yung loob ng Don Quijote. Nagpunta ako sa taas kanina. Puro mga appliances doon. Mga Bluetooth, T V, ah, Bluetooth speaker, I mean, mga T V, mga stereo, mga accessories sa iPhone, sa phones ninyo.
本日もご来店いただきまして、誠にカウンターまでお願いします。
Mm. Yan.
本日もご来店いただきまして、誠にありがとうございます。
Mm.
業務連絡いたします。本日もご来店いただきまして、誠にありがとうございます。
Oh.
業務連絡いたします。医薬品コーナーでお客様がお待ちです。従業員は医薬品コーナーまでお願いします。
Guess bags. Mm. Ang bigat lang ng Guess. Yan, divide by two. Ito yung price niya, eleven thousand nine hundred yen. Ay, ang ganda nito, oh. This one. Mm. Ito yung price. Maganda siya. Ito rin, oh. Ang gaganda. Mm.
Hmm. Ito naman mga Coach. Mga branded. Ayan. Ayan, Louis Vuittons. Prada. Sa inyo na mga interested sa prices, uh, divide nyo lang sa two. Sa Philippine peso. Hmm. Ayan, marami po yan dito. Puro mga signature items po dito sa pinuntahan ko sa second floor. Oh, third floor. I mean third floor to. Hello. Ayan, Armani. Ito, gaganda din. U S Polo. Ito yung malaking, ano, big version pala ng nabili kong bag. Ito na siya. Hmm. Ito ang ganda, oh. Kaso nga lang, iba yung ano niya, strap. Mas type ko yung ganitong strap. Ang mura lang ng una kong nabili noon. Ngayon ang mahal niya na. Grabe, half the price. Half the price ang nabili ko noon. Oh, mahal na, oh. Ay, ito na siya. Mura. Hmm. Ito, oh, ganda niya, oh. Ganda pa ng strap. For only. Ayun mo na, mga three thousand pesos. Ito naman. Guess. Mm. three thousand pesos. Hmm. Ito siya.
Ito naman mga Furla. May kamahalan din pala ang Furla. Ayan oh. Ayan oh, mahal din pala mga Furla. Oh, ito oh. Pero ito sa akin, mura lang yan. Oh. Wala pang two thousand pesos yung bili ko. Ito oh, mamahal pala ng Furla. Oh, ito, palagay mo na to ng ano, twenty. Mga wallets ng Guess. Mahal na talaga na mga bilihin ngayon. Hey! Hello. Ito naman ang C K. Mm. Ayan yung mga polo na ano, suitcases. Grabe ang mga presyo. Ito din ang mga Furla oh. Mahal pala. Ang ganda. Oo. Ganda ba?
อุปการะคุณที่มาใช้บริการร้าน Don Quijote ในวันนี้ ร้าน Don Quijote เป็น ร้านค้าปลอดภาษี ลูกค้าที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวเข้าประเทศญี่ปุ่นมาเป็นเวลาไม่เกินครึ่ง ปี สามารถ ยื่นหนังสือ เดินทางของ ท่านเพื่อทำการ คืนภาษี ได้ เมื่อมียอดซื้อสินค้า ห้า พันเยน ขึ้นไป หากท่านมี ข้อสงสัย ใดๆ สามารถหาราย ละเอียด เพิ่มเติมได้ที่โปสเตอร์ภายใน หรือ สอบถาม พนักงานใน ร้านของเราได้ตามสะดวกค่ะ ขอให้สนุกกับการเลือกซื้อสินค้าภายใน ร้านค่ะ
Mm. May mga sale sila. Ang dami. Katulad nito oh. Guess yan, diba? Yan yung price niya niyan. fifty percent off. fifty-four percent off. Ayan, mga two thousand five hundred pesos na lang. Original yan.
Cảm ơn với Don Quixote ngày hôm nay.
Ito oh, ang kanilang backpack.
Don Quixote là cửa hàng miễn thuế.
seven thousand yen, bale three thousand five hundred pesos na lang.
Khách du lịch đến Nhật Bản trong vòng sáu tháng để được khách Trung Quốc đóng các hãng chức năng thì hiệu quả xuất trình hộ chiếu sẽ được miễn thuế.
Ayan.
Nếu có gì thắc mắc xin hãy hỏi nhân viên gần đó hoặc tham khảo poster có trong cửa hàng.
Tsaka yung nakita ko kaninang backpack. three thousand, ah, two thousand plus na lang pesos, ha?
Chúc quý khách mua sắm vui vẻ.
Ito oh, dami nilang sale ngayon. Ito maganda rin to ah. Ayan oh. Maganda din siya.
本日はご来店ご利用いただきま して誠にありがとうございます。
Bale, ayan yung price.
ただいま当店では、青少年の健全な育成の ため、法 令に基づ きお 酒やタバコを販売する際、年齢 確認を徹底しております。
Ito, oh. Gaganda. Gaganda nga. Kaso nga lang, ang bigat kasi. Mabigat ang Guess.
運転免許証、パスポート、住民基本台 帳カード、在 留カ ード、健康保険証、パスポ、各種福祉手帳、顔写真付きの学 生証、ご年齢の確認できる証明書のご提示をお願いいたします。
Ayan, ang bigat. Ito maganda rin siya, oh. Hmm. Oh, ayan. two thousand five, basta ito, five thousand yen. Bali, five thousand five hundred including, including tax.
成人しているお客様にもご年齢を確認させていただくことがございますので、お 手数をお かけしますが、ご協力をお願いいたします。
Bali, mga two thousand five hundred pesos. Kasi, ang ano ngayon, two thousand, ano to, thirty-seven ang rate ng yen.
本日は ご来店ご利用いただきまして、誠 にありがとうございます。
Di ba ang gaganda? For easy compute, i-divide na lang sa half. Pero medyo mataas na nga yan eh. And dito naman sa part na to, mga uh, accessories na ah, mga sunglasses. Hmm, ang gaganda. Pero mga ano lang to, hindi na to mga branded dito. Ah, pero, ah, pero ayan oh, mga G-Shock, Baby G. Ito oh, mumura na siya. Mga three thousand plus pesos. Ganda lang sana no, kung may pera lang. Oh, ayan oh, gaganda. Nagme-mega sale. Ayan. Dito sa Mega Don Quijote. Oh, ayan, three thousand to. one thousand five hundred pesos lang. Saan ka pa? Diba? Guess yan ha, guess. Ayan, nagsisale sila. Ito maganda rin. Type ko siya. Sana bigat kasi ng Guess. Ayan oh, ang gaganda oh. Hindi ito sinasabi ko kanina. Ayan oh. Ito yung backpack nila. Ayan na yung price niya. Bali, two thousand pesos na lang talaga sa totoo lang. Ito yung isa maganda rin. Hmm, ganda niyan. Bali, ito naman mga three thousand five hundred pesos. Pero ayan oh, tingnan nyo. Grabe ang discount nila. Hmm, ayan. Ang ganda ah.
Kung ano lang sana ang Guess, you know. Yung hindi kabigatan. Ang bigat kasi ng ano. Ayan o, yung bag itself is a little bit heavy. Ay, pag nilagyan mo pa ng gamit, wala na. Ay. Oo. Mm. Cute na, diba? Kaso nga lang, pag nilagyan na ng gamit, ay nako, super bigat. Ito, oh. Ang bigat. Ano ba yan? Ito, ang ganda. Hello, hello. Andito ko ngayon sa Don Quijote. Flex ko lang sa inyo yung mga sale. Ito, ayan oh. Mumura. Ang mura niya. Itong bag, oh. Yan, backpack. five thousand five hundred pesos including tax. Ay, five thousand five hundred yen including tax. Ito, oo. Yan. Ganda niya, di ba? Mabilis na compute. I-divide na lang siya sa two. Yan na yung magiging price. Bale ito, four thousand, mga two thousand pesos. Ayan, maganda to ah. Okay to oh. Magandang style na to. Mm. Kung may pera lang, no. Cute niya. Ito naman yung mga Calvin Klein. Calvin Klein ba yan? Klein ba yung tawag dyan? Ayan. Talaga, oh, sa Guess. Guess what? Guess where I am? I'm here in Mega Donki. Nagtitingin ng kanilang mega sale. Ayan, oh. Ito talaga mura na siya. Diba? Oh, two thousand five hundred pesos, saan ka pa? Guess na yan. Ayan. Oh, ito rin. Ayan. Oh, ayan, oh. Ang social nito. Ang ganda nito. Ayan siya. Ang cute. Cute. Ayun pa sa taas, oh. Oh, diba? Ito rin.